Ronnie! Pamela! Ano kayong dalawa? Anong ginawa niyo buong araw? Nag-gadget at matulog?
Ma, bayan mo naman na kami. Weekend naman eh. Papahinga naman kami.
Oo nga, Ma. Weekend lang naman kami ganito eh. Pwede huwag ka na magalit.
Paano hindi ako magagalit? Eh lahat ng inutos ko sa inyong dalawa, wala kayong ginawa. Ha? O ano, hindi kayo kikilos? Ronnie, pumunta ka na ng kusina, maghugas ka ng pinggan. At ikaw, Pamela, iligpit mo to lahat, ha? Ako, aayusin ko lahat yung ide-deliver ko mamaya.
Kainis naman. Puro utos na lang.
Mama, mamaya na lang, please.
Oy, kayong dalawa, huwag kayong magreklamo at huwag kayong magdabog-dabog dyan, ha? Bakit ako ba nagpapahinga? Kumilos na kayo, ha? Huwag niyong hintayin magalit ako. Isa, dalawa, kilos na!
Kuya, bakit ganun si Mama? Lagi na lang siyang galit. Di naman siya ganyan dati.
Ako nga din eh. Nagulat na ako. Bigla-bigla na nagagalit si mama. Hindi naman siya ganyan dati. Ano? Tara. Maglinis na tayo. Mamaya, pag bumalik yun, magalit pa sa atin.
Pero hindi naman ako marunong ma- maglinis tsaka mag-ugas eh. Siya naman kasi gumagawa nun.
Bakit ako marunong ba ako? Pag-uugas nga ng plato, di ko alam eh. Oh, sige na. Linis na tayo.
Ba, masisipag ng mga pamangkin ko ha. Ano na kaya niyo? Taglilinis kayo?
Naku, tita. Si Mama, sobrang init ng ulo kanina pag-uwi niya. Hindi nga po ako marunong eh. Pinaglilinis niya kami ni Kuya. Pwede mo ba kaming tulungan? Po.
Tita, tulungan niyo po kami.
Sure. Siyempre.
Ay, ate, pabayaan mo sila. Hayaan mo sila magtutong maglinis. At hindi naman habang buhay nandito ako para akong gumawa lahat ng sa kanila eh.
Ikaw naman, weekend na weekend. Hindi mo pagpahingin yung mga bata.
Ate, tinuturuan ko ang mga anak ko at saka dinidisiplina ko. Eh, ate naman, hayaan mo sila. Matuto sila maglinis.
Ewan ko sa'yo, ano ba problema mo?
Wala naman akong problema. Basta sasabihin ko na lang sa'yo.
Oh, sige. Antayin ko na lang kung ano sasabihin mo. Andito lang ako, Elsa, ha?
Oo, basta pag sigurado na ako, sasabihin ko sa'yo yung problema.
Hmm.
Pero ngayon, pabayaan mo muna silang matuto maglinis dyan.
Wawa naman.
Oh, babe, bakit parang may iniisip ka?
Eh, si Mama kasi, bigla-bigla na nagagalit. Napag-iinitan kami dalawa ni Pam.
Bakit siya ganun? Baka naman nire-ready niya lang kayo para kapag nag-asawa ka, di ba? Adi marunong ka na sa mga gawaing bahay.
Hindi. Iba talaga eh. Iba siya magalit ngayon eh.
Hmm, ganito na lang. Di ba malapit na yung Mother's Day? Tapos magaling ka namang mag-drawing. What if mag-drawing ka ng portrait niya? Oh, para ma-feel niya na love mo siya.
Oo nga no. Sige, sige. Gawin ko yan pa baka matuwa si Mama.
Mm-mm.
Ayan. Sigurado matutuwa si Mama nito.
Ano yan, kuya? Wow, ang ganda! Ako walang gift kay mama kasi ako pa nga yung magpapabili ng cellphone sa kanya kasi sira na yung phone ko eh.
Oh. <laughs> Ano ka ngayon? Kita mo ang init-init palagi ng ulo ni Mama, tapos hihingi-hingi ka pa.
Tinatakot mo naman ako, kuya eh. Pero basta alam ko, ibibili niya ako kasi hindi niya tayo pinababayaan.
Kaya nga eh. She always take care of us. Ano? Gusto mo tayong dalawa na magbigay sa kanya nito?
Talaga? Sa ating dalawa galing yan?
Talaga? Talaga? Oo nga. Ulit.
Thank you, kuya. Ganda.
Okay.
Si Mama.
Ma, Happy Mother's Day!
Happy Mother's Day, Ma!
Ma, ginawa ko po ito para sa inyo.
Oh, ano to? Parega-regalo pa kayo sa akin ngayon? Eh, sigurado naman ako may pabibili kayo eh.
Mama talaga. Kilalang kilala niya talaga tayo.
Sabi ko na nga ba eh. Wala naman kayong alam gawin eh, kundi humingi. Pabili dito, pabili doon. Eh, dumaan nga ang birthday ko eh. Pasko. Valentine's Day, hindi niyo ako nireregaluhan. Tapos ngayon, Mother's Day, reregaluhan niyo ako. Ano akala niyo, natutuwa ako dito?
Mama, sorry po.
Ma, ginawa ko naman po talaga yun para sa inyo, Ma.
Ano pala Oh, Elsa, dinrawing yung anak mo, tapos pinunit mo lang. Anong problema mo?
Wala akong problema, ate. Problema ko yung mga pamangkin mo. Kaya naman ako nireguluhan eh. Ano kasi meron na namang hihingin sa akin. Puro pabili na lang ng pabili.
Ano ba ang mga pinagsasabi mo? Elsa, ano ba yan? Ano ba nangyayari sa'yo? Ronnie, Pam, pumasok muna kayo sa kwarto, kausapin ko lang mama mo.
Sige po.
Elsa, ngayon sabihin mo sa akin, anong problema mo?
Ate, mamamatay na ako. Nagpa-check up kasi ako eh. Lumabas sa check-up, end stage na yung sakit ko.
Magandang hapon sa'yo, Elsa. Um, kanina ka pa ba?
Ay, hindi naman po, Doc. Doc, kamusta po yung mga test ko? Saka gusto ko lang po malaman bakit sobra yung bleeding ko. Tsaka every time I urinate, ang sakit po talaga, Doc eh.
Alam mo, Elsa, nung una kang pumunta sa akin, ang complaint mo is vaginal discharge with profuse bleeding. And uh, sabi mo, swollen yung iyong mga binti. Nung examinin kita, magang-maga yung dalawang binti mo. Hindi ito simpleng kaso kagaya ng inaakala mong baka U T I lang ito.
Pe- Pero, Doc, a- ano mo po talaga yung sakit ko? Kasi medyo nag-worry na po ako ngayon eh. At saka laging grabe na po yung mga nararamdaman ko talaga ngayon po.
Okay. Um, uh, yung sasabihin ko sa'yo is based on your laboratory results and the medical examinations na ginawa ko sa'yo. Nalulungkot ako sabihin sa'yo ng finding sa'yo, ang diagnosis sa'yo ay fourth stage cervical cancer. End stage na to, Elsa.
Dok, baka naman po pwede pang makuha sa chemo or or any gamot po, gagawin ko po.
Nakalulungkot, Elsa. Hindi na siya kaya ng chemotherapy. Hindi na rin nga ako magsasadya sa'yo ng surgery. Ang magagawa na lang namin sa'yo is palliative treatment. Um, I suggest, pwede ka naman kumonsulta o kumuha ng second opinion. Pero suggest ko na lang din na sabihin mo na to sa mga mahal mo sa buhay.
Paano na kaya ang mga anak ko?
I'm so sorry, Elsa.
Ate, ikaw nang bahala sa mga anak ko, ah. Pag nawala ako, natatakot ako para sa kanila.
Ano ka ba? Kayang-kaya natin yan. Andito kami. Kukuha tayo ng second opinion. Huwag kang mag-alala. Magpakatatag ka.
Ate, huwag na. Sayang lang yung pera. Iiwan ko na lang sa kanila yung gagamitin ko sa pagpapagamot ko.
Magpakatatag ka, Elsa. Kaya natin to.
Ate, pangako mo sa akin na huwag mo pabayaan ang mga anak ko.
Kuya, nalulungkot ako. Paano na tayo? Wala na si Mama.
Huwag kang mag-alala. Dito si Kuya, di ka papabayaan, okay?
Ako na mag-ayos ng mga gamit niya. Ikaw na lang po sa iba.
Sige. Di pa nga rin ako makapaniwala eh. Wala na si Mama. Kanino tong box na to?
Hindi ko alam.
Andito yung phone na wish mo. Ito yung didrawing ko para kay Mama.
Ah, kuya, bunso, patawarin niyo si Mama, ha? Kung hindi ko nasabi sa inyo na may sakit ako. Dahil ayaw kong mag-alala kayo. Ang gusto ko, maging matatag kayo ng, ng magkapatid. Kuya, napakasaya ko nung binigay mo sa akin yung drawing na yan. Kahit ang sakit nung pinunit ko sa harapan niyo.
Pero binuo ko to ulit kasi alam ko kahit wala na ako, magiging buo pa rin kayo magkapatid na si Pamela. Bunso, iniwan ko na pala yung cellphone na kailangan mo. Pasensya ka na ha, kung hindi ko nabigay sa'yo ng personal. Alam ko ito ang wish mo. Basta tatandaan niyo, mahal na mahal kayo ni Mama. At lagi kayong magtutulungan. I love you, mga anak. Mama.
Kuya, kaya pala laging galit si Mama kasi gusto niya tayo maging matatag.
Kaya nga eh. Hanggang sa huli buhay niya, iniintindi niya pa rin tayo.
Huwag ka mag-alala, Mama. Iingatan ko po yung bigay niyong cellphone. Miss na miss na kita. I love you po, Mama.
Mahal na mahal din kita, Mama.
Ako ba yung mali? Ako ba yung mali? Diba? Lahat ng inutos ko sa inyong dalawa, wala kayong ginawa.
Ah, mahaba na po, ma'am.
Ah, oo ka pala. Oo nga.
Yung mga orders, delivery.
Ay, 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 yun na pa.
Utusan mo na po.
Okay, doon na pa. Wala kayong ginawa. Hindi kayo kikilos? O, sige. Okay. Sorry. Okay, my fault. Ako na po. Okay. Ronnie, pumunta ka na ng kusina. Maghugas ka ng pinggan. At ikaw naman, may pumasok.
Wait lang. Ulit ako.
Ma.
Hindi alam ko ano eh.
Ay. Ah, ma, ginawa po, ginawa po namin ito para sa'yo, ma.
Happy Mother's Day!
Ah, Happy Mother's Day. Hi fam, this is Ian Pecho.
Hi guys! This is Ea Aison.
Kung naghahanap po kayo ng hot pot with buffet, nagkakahalaga po yan sa halagang eight hundred ninety-nine. Pero kung gusto nyo po, meron din tayong hot pot lang sa halagang five ninety-nine sa araw ng Monday to Thursday. Oras po ng lunchtime, ha? At kung kayo po ay meron dalang sasakyan, huwag kayong mag-alala. Dahil dito po sa branch na to, meron po tayong basement parking.
At maraming salamat po sa panonood ng Tbon Manila araw-araw.
And kindly subscribe to our YouTube channel, Tbon Manila and The Crazy Ones.
The Crazy Ones,
Life never gets old. Oops! At sa Tbon Manila,
ang saya'y walang katulad. Eh!
hey!
Sa Tbon Manila, buhay ay masaya. Kasama ang barkada, wala kasi saya. Sa bawat tulog at galaw, magkasama tayong lahat. Tbon Manila, walang pag-aalilangan.